Ito nga pala ang literal na pagkakalamay sa Quezon, especially sa Tayabas. Sa barangay namin Wakas, ayan, ganyang magkalamay. So kahit hindi Pasko, pwede kang magkalamay. Ito na yung pinakamahirap na parte ng pagkakalamay, yung paghahalo. So ayan, bago mo siya makain ng masarap, kinakailangan mo munang paghirapan. So ganyan po ang magkalamay sa lugar namin. Sa mga taga Quezon, ganyan po. Yan po ang authentic at literal na pagkakalamay. Salamat po. Please paki-watch and subscribe ng aking channel. So abangan nyo po ang kasunod pa ng mga video ko about sa mga kung ano-anong diskarte ng lola at iba pa. Yan lang po muna ang aking video for today, ang pagkakalamay. Ang maghalo ay hindi biro. So ayan po. Napakasarap na kalamay. Thank you for watching.